sa isang araw na nakakamagkano naman po kayo dito ng limos mga gano'n yes. 350, gano'n, kasi pa lima limang piso, may naglimos nga sa akin na, yung maliit na no, Sintabos. Sintabos, dalawa, kaya ko pambira naman sa loob ko lang, pero hindi ako nag-iimig. Ay, hindi alam ng anak nyo na nalilimos kayo? Hi, Nay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo? Bilin. Ilan taon na po kayo? 67. 67. So, ano pong ginagawa nyo dito, Nay? Na, gano. Nag-hingi. Nalilimos po kayo dito? Kasi, nakulong yung anak ko. Ah. Sabi, Jim, kailangan pag, ano, magpunta ako doon. May dala akong pagkain. No. ah na po kayong asawa na? Balo ako, 1984 pa. Ano? Ah, na po yung asawa nyo? Maliliit yung anak ko. Ilan po anak nyo, Nay? Uh, lima. Lima? Hmm. So yung isa po nakakulong? Apo. Uh, hmm? okay. Ako pala si Marlon, Nay. So ah, binibili ko ng mga grocery tapos binibigyan sa mga kagaya nyo po. Buti, buti nakita po kita dito, Nay. Oo. Uh, uh malabo na no, yung matag po, kailangan ko ng salamin. Ah. Hindi na kita maki, ano na lang. Yung, parang liwanag na lang. Oo, uh, parang ulap, ganun. Yun lang po yung sakit na wala nang iba. Wala. wala malabo bang, na yung mata. Wala, malabo lang mata ko. Ah. Nadapa nga ako Nakakala. Sino po kasama nyo dito magpunta? Wala. Wala. Ako lang. So, sinanay mga idol. So, nandito siya sa tapat ng SM Molino. So, ang ginagawa niya po dito is nalilimus siya sa bawat dumadaan dito. May nagbibigay naman po sa inyo, Nay? Mayroon limang piso, sampung piso. Mayroon din. Gante. So, bibigyan kita ng grocery, Nay, para makatulong sa iyo, to. Salamat. Maraming salamat. Malayo ba bahay niyo dito, Nay? Malayo po. Sino kasama mo magpunta dito? Wala, ako lang. Naglakad ka lang papunta dito? Ay, isa ka. Ah, sumakay. Ah. Sa anong, hanggang anong oras kayo dito, Nay? Maya-maya, way now, kasi an, madilim na. Hindi mm. na ako nagpaabot ng gabi. Sa isang araw, na, nakakamagkano naman po kayo dito ng limos, mga gano'n? Mm. 3.50, gano'n. Kasi pa lima piso. May naglimos nga sa akin na yung maliit na, no. Kabos, dalawa. Bayo ko, pambira naman sa loob ko lang pero hindi ako nag-iimig. Okay lang. Kinuha ko pa rin. Hindi naman makabili yun. aram ar ar po ba kayo nandito, Nay? Minsan. Minsan lang? Oo. O hmm. so, di na natsimpuan ka namin na nandito? Salamat nga, eh. hmm. Kasi bukas magdadalaw ako sa BGMP. Sa so, BGMP yung anak niyo? Oo. Oh, Bakit po siya na kulong Self-defense. Ah, ganun. Dalawang taon na yun doon ako naghahanap buhay na. Yung uh, ibang anak niyo wala po trabaho? Wala. Ah, uh, yung iba malalayo. May sa Palawan, malayo. So ngayon mag-isa na lang po kayo sa buhay? Sa anak ko. Doon kayo nakikitira? Oo. Oh, oh. Buti naman inaalagaan kayo ng anak nyo. Hindi alam na nagano ako. Ay, hindi alam ng anak nyo na nanlilimos kayo? Oo. Ikaw lang talaga dumidiskarte. Oo. <laughs> Baka <laughs> mamaya pagalitan ka na ipag nalaman nyo nalilimos kayo. Oo, yan. Magagalit siya. Ako. Ano trabaho po ng anak nyo? Nagano lang ng ano, bawang. Ay, mas... uh, naglalako. Naglalako ng bawang. Sige na, ito tinakita ka namin. Ito, pwede mo madala to sa anak nyo sa kulungan. O, bukas nga ang ano ko eh. Kaya kahit na pinapalayas ako dito ng sityo, kasi bawal, kasi nabalik uli ako dahil bukas ang ano, dalaw. Bakit mm -mm. hindi kayo nakita nyo ng guard? Mamaya makita na naman ako niyan. Alisin na naman Balisin kayo. Na Alisin na naman ako. Wala po kayo sasabing sa mga viewers natin. Ayon, for mm. Sila po yung tumutulong sa atin para... Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Mm. Matutulungan po natin si Nanay, mga idol. Bibigyan natin siya ng grocery. tamang tama bukas dadalaw siya sa anak niya sa kulungan. So makakatulong tong mga ibibigay natin sa kanya. So salamat, Nay, ha? Ito po. Ah, oh, salamat. salamat. Salamat, salamat sa joy, salamat sa you. Lahat, lahat kayo. Baka pagbalik namin dito makita kayo ulit na. Thank you. Gina-teleponay dito ni ha. Thank you. Thank you. Thank you. Marlon po. Ah, oh, Marlon. salamat. Salamat po.